Lang din sila natututo magbasa at magsulat. So parang dito nila
Kaya
Oh.
inaano.
Napa-practice.
nagpapasalamat po kami kila madam. May ano rito yung paaralan kahit yung pangmatanda.
Galing.
Kasi oh, tulad niyan, nakagagawa kami.
Opo.
Nagagamit namin yung galing sa kanila na tinuturo nila sa amin. Kaya nagpapasalamat kami kila madam.
Galing.
Di, ano, sa lahat sa atin, oo.
Sa inyong lahat, madam.
<laughs> Oo po. Thank you, thank you po. Galing talaga ni tatay. Tapos yung ano, kasama natin siya sa Maynila, ano yung first batch ng mga graduate na yung mga Aeta.
Oh.
Hmm.
Parang akala nila dati hindi, imposible magkaroon ng diploma. Parang sinisikap natin na, kasi kahit na ano po, no, kahit na simpleng trabaho, kailangan talaga ng diploma na hinihingan sila.
Wow. Mm. Opo.
Pag di kami nag-aaral dito, sir, hindi namin malaman yung paggagawa namin ganito. Yung pagsulat.
Uh-huh. Opo.
Kaya natuto rin kami sa ano, kahit matanda na kami, nag-aaral pa rin kami, sir.
Ilang taon na po ba kayo?
50 na po.
Bata.